Ah, oh, joke muna, joke muna, joke muna.
Yun, baka magulat ang guest natin. Sino ba yun? Sino ba yun? Anyway. Oh, joke muna, Bro Kikz! Joke muna!
Okey, knock knock, knock knock.
Para Who's there?
Who's there?
Dahil malamok sa panahon ngayon dahil umuulan, katol.
Wow.
Ah, paki paki-explain mo sa mga kabahagi baka yung mga iba hindi na alam ang katol, ah.
Yung katol, yung sinisindihan yung katol.
Oh, kat
<chuckles>
O insenso, katol.
Katol who?
<chuckles>
Katol who?
Katol who?
Ah, hindi ko alam kung sinong kumanta nito pero, ah, ilang oras ko lang prinactice 'to. Okey, sa chorus tayo. Oh, no not I, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I got all my life to give, I got all my love to give, I will survive. Hey, hey.
Yeah, dun na lang sa hey, hey.
Pasintabi po sa mga naghahapunan, ah, gaya ng po lagi naming hinahabilin sa inyo, pawang professional lang po ang mga nagbibitaw ng mga ganitong mga klaseng hindi ako magugulat ako kung si Tatay Gido may joke.
Oh, talaga?
Baka naman.
Ah, wala, puyat ako eh.
<chuckles> Puyat, ah.
<laughs>
<laughs>